Alam mo ba na sa isang kagat lang ng aso ay pwede kang mamatay? Ganito ang nangyari kay Janelo Limbing. Noong August twenty twenty-four, kinagat si Janelo ng aso sa kamay habang nasa Cavite. Agad siyang nagpabakuna pero isang dose lang ang nakuha niya. Dahil sa trabaho at gastos, hindi na niya natapos ang bakuna. Makalipas ang siyam na buwan, nagsimula siyang makaranas ng lagnat, hirap sa paghinga, at takot sa tubig at hangin. Mga sintomas ito ng rabies. Dinala siya sa ospital pero huli na ang lahat. Pumanaw siya noong May eighteen, two thousand twenty-five. Ang rabies ay isang virus na likas na kumakalat lamang sa mga hayop, lalo na sa mga aso, pusa at paniki. Sila ang natural na reservoir ng virus na nangangahulugang hindi ito sinasadyang dala para manakit kundi para kumalat sa kanilang species. Sa matinding kalikasan, ang virus ay nakakatulong para kontrolin ang populasyon ng mga hayop at mapanatili ang balanse ng ecosystem. Pero kapag naipasa ito sa mga tao sa pamamagitan ng kagat o kalmot, delikado ito dahil wala tayong immunity. Kapag lumabas na ang sintomas, halos isang daang porsyento itong nakakamatay. Kaya, mahalaga na kumpletuhin ang bakuna at report agad kung nakagat. Eh ikaw, handa ka bang harapin ang panganib ng rabies kung sakaling makagat ka?